Kung sakaling hilahin o i-tow away ng China ang B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal, tiyak na ito ang magiging isa sa pinakamalaking krisis sa West Philippine Sea simula nang magsimula ang tensyon sa lugar. Ang barkong ito, isang lumang ngunit simbolikong sandata ng Pilipinas, ay hindi lamang isang nakasadsad na warship kundi isang malinaw na pahayag ng soberanya at matatag na presensya ng bansa sa loob ng teritoryo nito. Kung biglang mawala ang B R P Sierra Madre, magbabago ang buong dynamic sa Ayungin, at posibleng magbukas ng mas malawak na banggaan sa pagitan ng Pilipinas at China, pati na rin ang mga kaalyado at kapitbansa sa rehiyon. Ang naturang insidente ay ituturing na hindi lamang simpleng aksyon ng China, kundi isang direktang paglabag sa soberanya ng Pilipinas at isang provocation na maaaring ikadikit ng mas matitinding diplomatic protest, malawakang international condemnation, at posibleng paggalaw ng military alliances. Kapag itinulak ng China ang desisyong ito, tiyak na magdudulot ito ng takot at galit sa sambayanang Pilipino. Sa loob ng maraming taon, ang B R P Sierra Madre ang nagsilbing bantay sa Ayungin Shoal at tahanan ng mga sundalong Pilipino na araw-araw nagbabantay sa karapatan ng bansa sa lugar. Ang pag-alis nito ay parang pagtatanggal ng bandila ng Pilipinas sa isang teritoryong malinaw na nasa exclusive economic zone ng bansa. Matagal nang isinasantabi ng Pilipinas ang mga agresibong aksyon ng China, mula sa water cannon, dangerous maneuvers, ramming incidents, laser attacks, pagharang ng supply missions, hanggang sa paglalagay ng militia vessels at malalaking Coast Guard ships. Pero ang pagkuha ng Sierra Madre ay ibang antas, isang malinaw na paggiit na walang kinikilalang karapatan ang Pilipinas sa sariling dagat nito. Ang immediate effect nito ay ang takot na baka tuluyang angkinin ng China ang Ayungin Shoal. Kung wala ang Sierra Madre, mawawala ang physical symbol ng claim ng Pilipinas. Magbubukas ito ng pintuan sa posibilidad na magtayo ang China ng kanilang sariling istruktura, gaya ng mga ginawa nila sa Panganiban Reef, Mischief Reef, Fiery Cross, at Subi Reef, na dating simpleng bahura ngunit ngayon naging full-fledged military bases na may runway, missiles, radar systems, at deepwater ports. Kapag nagawa nilang i-tow ang barko, maaaring sa loob lamang ng ilang buwan ay magkaroon ng panibagong malaking base ang China sa Ayungin, at magiging malaking banta ito sa supply routes, fishing grounds, at freedom of navigation sa buong West Philippine Sea. Sa panig ng Pilipinas, wala itong pagpipilian kundi ang agarang diplomatic escalation. Maaaring maglabas ng pinakamalakas na diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs, magsumite ng panibagong kaso sa international courts, at gamitin ang twenty sixteen arbitral ruling bilang major legal backbone.
Ngunit ang pinakamahalaga ay ang magiging military at strategic response. Hindi man makikipagdigma ang Pilipinas, pero tiyak na makikitang agad na gagalaw ang Armed Forces of the Philippines. Posibleng mag-deploy ng mas maraming Navy vessels, Coast Guard ships, at maritime aircraft para patuloy na bantayan ang lugar at pigilan ang anumang pagtatangkang magtayo ng permanent structure ang China. Ngunit dahil kulang pa rin ang kakayahan ng A F P kumpara sa China, malaking bahagi ng laban ay dadaan sa alliances at international pressure. Agad na magre-react ang Estados Unidos. Bilang Mutual Defense Treaty partner, hindi nila maaaring baliwalain ang sitwasyon. Ang pagkuha ng Sierra Madre ay maaaring maituring na armed attack on Philippine public vessels, bagay na sakop ng M D T. Maaaring magpadala ang U S ng mas maraming surveillance aircraft, destroyers, at submarines para ipakita na handa silang ipagtanggol ang kanilang ally. Hindi ito nangangahulugan ng direktang opensiba, ngunit ang presence ng U S Navy aircraft carriers o guided missile cruisers malapit sa Ayungin ay magbibigay ng seryosong deterrence laban sa China. Maaari ring magsagawa ng joint naval patrols ang Pilipinas at U S kasama ang Japan, Australia, Canada, at iba pang kaalyado para ipakita na hindi sila papayag sa unilateral aggression na ito. Maging ang Japan at Australia ay hindi mananahimik. Ang Japan, na may sariling tensyon laban sa China sa East China Sea, ay malamang maglalabas ng pahayag na kumokondena sa pag-alis ng barko. Makatitiyak din na magpadala ang Australia ng surveillance aircraft at warships bilang suporta sa freedom of navigation operations. Magiging malaking isyu rin ito sa ASEAN, at kahit pa maingat ang mga bansa gaya ng Vietnam at Malaysia, makakaramdam sila ng pangamba dahil ang pagkuha ng Sierra Madre ay maaaring maging precedent para sa mas agresibong pag-angkin ng China sa iba pang disputed areas. Para sa mga Pilipinong sundalo, ito ang isa sa pinakamalungkot na bahagi. Ang mga Marines na nakadeploy sa Sierra Madre ay hindi lamang nagbabantay, sila ay simbolo ng katapangan at sakripisyo. Kung aalisin ang barko, para bang pinabayaan silang manindigan ng walang suporta. Maaari rin silang mailagay sa panganib kung pilitin ng China na i-evacuate sila. Maaaring magsimula ng standoff kung saan tatanggi ang mga sundalo na lisanin ang barko at posibleng umabot sa tensyon na halos sumabog sa dahas. Ang posibilidad na magamit ng China ang force upang alisin ang sundalo ay maaaring magdulot ng international outrage at magpapalala ng sitwasyon. Hindi rin malalayo na magkaroon ng mass protest sa Pilipinas. Maraming Pilipino ang sensitibo sa usapin ng soberanya, at ang kawalan ng Sierra Madre ay maaaring magbunsod ng malawakang pagkilos, pagsigaw ng accountability, at paghingi ng mas matapang na aksyon mula sa gobyerno. Sa social media, malamang maging viral ang mga panawagan para protektahan ang West Philippine Sea at singilin ang China sa agresyon nito.
Makikita rin ang pag-angat ng nationalism at pagtutulungan ng mga Pilipino mula sa iba't ibang sektor. Ang economic impact ay hindi rin dapat maliitin. Kapag lalong lumawak ang tension, maaaring maapektuhan ang trade routes, investments, tourism, at presyo ng langis. Ang mga mangingisda sa Palawan at iba pang mga probinsya ay lalo pang mababawasan ang access sa sariling fishing grounds, magdudulot ng kabuhayan na pangmatagalang mawawala. Ang takot na mawala ng kontrol ang Pilipinas sa lugar ay magpapalala rin ng insecurity sa region, na makaaapekto sa negosyo at foreign investments. Sa kabilang banda, posibleng magkaroon ng internal effect ito sa China. Habang sinusubukan ng Chinese government na ipakita ang kanilang lakas, maaaring magkaroon ito ng backlash mula sa international community, lalo na sa mga bansang nakadepende sa stability ng South China Sea. Kahit ang ilang Chinese scholars at moderate officials ay maaaring magtanong kung tama ba ang ganoong aksyon na maaaring magdala ng mas matinding conflict. Maaaring bumigat ang pressure sa China dahil sa diplomatic isolation, na maaaring magbunsod ng kanilang pagdepensa ng mas agresibo o paghanap ng kompromiso kung saan maibabalik ang stability. Kung tutuusin, ang B R P Sierra Madre ay mahigit dalawang dekada nang nakasadsad sa Ayungin, isang kalawangin, wasak, at halos bumibigay na barko. Ngunit ang halaga nito ay hindi nasusukat sa kondisyon ng bakal. Ang tunay na halaga nito ay ang representasyon ng tapang ng Pilipinas na panindigan ang tama sa harap ng mas malakas na kalaban. Kung mawawala ito, hindi basta barko ang mawawala, kundi isang simbolo ng pagkakaisa, katapangan, at karapatan ng bansa. Kung totoo mang gawin ng China ang pagtow, ito ay magiging wake-up call para sa Pilipinas at mga kaalyado. Hindi sapat ang diplomatic protest, hindi sapat ang paghinahon, at hindi sapat ang pag-asa na magbabago ang kilos ng China. Kakailanganing pabilisin ang A F P modernization, palakasin ang alliances, at maglatag ng mas matatag na long-term strategy para hindi na maulit ang ganitong uri ng kawalan ng respeto sa soberanya. Sa ganitong sitwasyon, mararamdaman ng bansa na oras na para maging mas matapang, mas nagkakaisa, at mas determinado sa pagtatanggol ng teritoryo nito. Sa huli, kahit anong hakbang ng China, ang mahalaga ay hindi susuko ang Pilipinas. Ang pagkawala ng isang barko ay hindi katumbas ng pagkawala ng bansa. Ang tunay na lakas ng Pilipinas ay nasa puso ng mga Pilipino, sa kanilang paninindigan, tapang, at pagnanais na protektahan ang lupaing minana nila mula sa kanilang mga ninuno. At kahit anong subok ng panahon, ang katotohanan ay malinaw, ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng Pilipinas, at hindi ito maaaring agawin ng walang malaking kapalit.